So, good day mga kapatid. So, nandito tayo ngayon sa Lalaan Covered Court, Silang Cavite, kung saan naimbitahan po tayo dito upang dumalo sa isang charity event na kinasa ng isang riding community, isang grupo po na riders para sa agarang tulong sa ating kababayan na nangangailangan. So lahat po yan ay nanggaling sa iba't ibang parte ng lugar dito sa NCR at tumugon po sila sa panawagan ng isang grupo na magsagawa ng isang charity.
Ano po ba yung paghahanda nyo? Kaya po ito po yung naging resulta, naging successful po yung charity event nyo. Ano po ba yung paghahanda ng MRCP sa ganitong klaseng charity event, sir? Palagi nyo po ba itong ginagawa para sa mga nangangailangan nating mga kababayan, sir?
Kasi actually, no, 2017, 18 pa namin ginagawa to. Ay ngayon, 2020 na. Kami talaga eh kusang loob na tumutulong. Kahit na maliit. Kapag ka nagkasama-sama yung tulong, pag naipon yan, malaki yan. Eh tayo naman eh, para na tayo naglilingkod sa Panginoon eh, kapag tayo tumutulong sa kapwa. Di ba?
Yes po.
Kasi ganito yan. Ang pagtulong sa kapwa, kusang loob. Ika nga, yung 10 piso, pag naipon yan, malaking bagay yan. Tulad nga ngayon, nagpapasalamat ako sa mga tumulong kasi nakatulong na naman tayo sa nangangailangan.
Yes po.
Tulad ni Sir, yung tatay niya, nangangailangan ng tulong, yun eh, hindi na natin kailangan ipagdamot. Kasi malaking bagay yon sa ano ng Panginoon.
Okay. So,
Kami ang MRCP, tumutulong talaga kami sa nangangailangan.
okay.
Lahat ng mga kagulong na pumunta, kapwa riders namin, malugod kami nagpapasalamat kasi meron silang mga busilak na puso. Yun lang po. Maraming salamat. Ako nga pala si Presbong ng Makisig.
Ayan, maraming maraming salamat po. Nakausap po natin si Sir Bong, ang presidente po ng MRCP Silang Chapter. So yun lang po, maraming salamat. Okay.
Maraming salamat.
A few moments later.
190 ang nadagdag. So, ang total amount po ay 42,333 lahat po.
Total of? Oh, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nag-abot tulong dito sa ating ano. Calling your attention.
Sa lahat po ng dumalo, lalong-lalo na po sa Makisig Philippines at sa mga kapatid nating rider na dumalo din. Maraming maraming salamat po at mabuhay po kayong lahat. Salamat po.
Yeah.
Magandang hapon pala. Lahat Makisig. Salamat po pala sa na kolekta natin para sa beneficiaries natin.
Ibang club, sa mga ibang club.
Sa mga ibang club naman dumalo, ibang mga Riders Club. Salamat sa mga tulong na binigay nyo. Ito ay laking tulong para sa ating mga beneficiaries, sa mga kapatid. Ang total po para sa beneficiaries, nagkahalaga po ito ng 42,333 pesos. Maraming salamat po.
Ayan na yung isa.
O sa sticker.
Para naman sa sticker, ito yung nagkahalaga na ano, 700.
7,000.
Ah, 7,000. Sorry po. 7,000 pesos po. Maraming salamat.
Audio Jungle.